Magandang araw mga katoks. Ay talaga namang hindi pa rin humihinto, no? Itong isang tao, kahit nilalamok na siya doon sa kagubatan ay tuloy pa rin ang pagbanat sa atin mga katoks, no? Kaya ito may nagawa akong pangalawang kanta para sa kanya. Ah, maraming salamat din pala, no, sa mga ibang vloggers dyan na puro paninira ang ginawa sa atin mga katoks. Ay talagang huminto na sila, no? Huminto na. Ah, tinitignan ko yung mga channel nila ay iba na yung mga ina-upload nila, no, mga katoks. Kaya lalo na si Aling Marie, no? Si Aling Marie may ginawa na akong kanta para sa kanya. Eh nakita ko ay huminto na si Aling Marie mga katoks, kaya hindi ko lang itutuloy yung compose ko para sa kanya mga katoks. Dahil huminto na siya at itong iba pang mga vloggers mga katoks. Kaya salamat sa inyo, no, dahil tama lang naman na huminto kayo dahil wala, eh, puro chismis lang naman yung mga sinasabi nyo eh. Wala talagang mga katotohanan. Pero itong si Epipanio na nilalamok na dun sa kagubatan ay tuloy pa rin ang pagtira sa atin mga katoks. Kaya gumawa ako ng isa pang kanta para sa kanya. At ito na yun, no, mga katoks. Para to sa kanya mga katoks.
Malapit nang mapriso itong hambog na Epipanio. Birada ng birada na wala namang ebidensya. Ngayon naloko na sa kagubatan, siya'y nagtago na. Ilang araw na lang Panyo, ika'y mag-tour Philippines na. Ang swerte mo Panyo, baka maikot mo ang buong mundo. Para harapin ang kaso, isinampa laban sa iyo. Kaya maghanda ka ng pamasahe at panggasto. Kaya magkas advance ka na kung sino man ang iyong amo. Mas mabuti pa Panyo, ipriso ka at ibilanggo, dahil doon lahat ay libre at mayroon ka pang security. Kaming mga siniraan mo, dalhan ka namin ng sigarilyo, samahan pa namin ng posporo para happy ka, Panyo.